Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Eto na naman po tayo ngayon sa ating kusina, sa ating munting kusina. At kanina po ay pinamalengke po tayo ng ating mister. Ayan, ito po ay yung manok. Ayan. Ko alam po kung magkano ngayon ang kilo ng manok. Actually po, hindi po talaga ako namamalengke minsan. Yung mister ko po ang namamalengke. Ayan. Tapos ito, kunting baboy. Ayan. So, ito po ay, sabi niya gusto ko munggo. Ewan ko ba, sabi niya pag Friday, munggo. <laughs> Totoo siya, nagmumunggo naman kami madalas. Yan, minsan bumibili pa. Mahilig kasi sa munggo yung mister ko eh. Yan. Ito po, about 25 pesos pala yung ano, ang, ko alam to kung 1/4 to eh. Yan oh. Ba, may tatak pa ah. Yan, 25 pesos. Ito po yung labo kung tawagin. Kaya pag bibili po kayo ng ano, ng munggo, wag po yung ano, yung linaw. Kasi hindi po, kumbaga hindi siya malagkit. Yan, tapos ito po yung ano, yung ampalaya. Kaya gusto niya yung may ganun. At kaya kami po napabili din yan dahil nga po dito rin, oh. Yan. So, ang gagawin ko po dito ay, siyempre, himayin po natin yan. At dalawang klase yung pagluluto po natin dahil may manok din po tayo. At mamaya po ay ako'y magtitinola na naman. Tinola, at least, meron na kami pang umagahan. Yan, tinola or manok. Depende kung ano matipusan kong lutuin ngayon. Yan. Pag umaga naman kasi, kakami-kami lang eh. Mga tatlo lang kami dito, tas yung mga bata. Yan. Diba? So, malaking katipiran na rin po na pinagpitas kami nung ano eh, nung aking babae. Yan. Yan po. At may mga sibuyas naman po tayo dyan, tsaka bawang. Yan. Yan, kailangan mamayang hapon para hindi na mahirap mamalengke. Yan. Diba, sa araw-araw po, napakahirap po mag-isip kung ano na naman ba ang uulamin. Diba? Paulit-ulit na lang minsan. Kasi yung mga ibang, mga kasama ko naman, hindi naman dito laging gusto yung ganito, ganun, ganito, ganyan. Nananawa din. Eh, tilapia, minsan tilapia, prito, o minsan sarsyado, depende pa kung ano pang matipusang lutuin.
Diba? Yung ating mga panlasa minsan eh, nauumay na rin sa mga paulit-ulit na ulam. Pero sa mga ganito po, okay naman po ito. Eh, kailangan din po namin merong mga sabaw. Kasi nga meron po kaming pinapadede. <laughs> Breast milk yung kanyang mommy. So, need natin magsabaw. Diba? So, marami pong salamat mga kasimple yan. Flex ko lang kung ano na naman po yung ating mga lulutuin. At kailangan din po lagi po tayong handa. I-prepare natin ng maayos ang ating pagkain. Yan. So, salamat po. At pagpalain po tayo nating may Poong Maykapal. And God bless po. Sana po ay maging masarap ang iyong hapunan, ang iyong tanghalian, at tayo sama-samang kakain. So, God bless po at shoutout po sa aking mga team housemate. At salamat po sa aking mga tumulong sa akin. Yan, sila Junski, Mami Celine, Maring Afin, Ate Falosyang, sino pa lahat yan, kayong lahat. Yan, kayong lahat, kayong lahat. Salamat po. Salamat and God bless you all.